Good evening, guys. Kunin natin si Oscar. Dito tayo sa kabila dadaan. Umaambon. Mabuti wala. Ay, umaambon na. Oh, wala naman. Ayan, makulimlim, guys. Oh. Akala mo kanina, lakas ng ulan. Pero kung ano lang naman pala. Ayan. Ayan, good evening. Ayan. Ayan na. Ayan, medyo makulimlim siya. Ito yung Summer Bell. Ito yun. Palabas tayo. Pretty. Ayan, maliwanag pa. Kasi 7 o'clock. Hindi ba? May playground dito. Ayan, palabas na to, guys. Ayan. Thank you guys for watching. Ayan, paki-like and subscribe pag nagustuhan niyo ang video ko. Salamat. Diba, ang ganda. Yan ang Summer Bell dyan sa baba. Thank you for watching, guys. Ito yung gate namin dito. Tapos sa harap namin yung Summer Bell na condo. Oh, wala pa si Oscar. Ayan na Summer Bell. Di ba? Thank you guys for watching. Umuulan siya pero hindi naman. Ayan, bye-bye. May buwan na, oh. Ito yung lanai dito. Parang barbecuean sa labas, di ba? Bye, guys. Ito yung sa amin dito. Yung kaharap namin Summer Bell na condo, tapos parang apartment style. Yan sa kabila ang Summer Bell Grandeur. O, di ba? Bye everyone. Thanks for watching.